Nakita niyo nalabas.
Putalis ka.
My God.
Aray ko, nauntog ako dati kanina pa.
Eh, di na-trap ka dyan kung nandyan yun.
Tapos tatalon din yung tiket.
Ah, patay ako.
Ito ko na, nahilo ko doon na yung taga ko.
<laughs>
Wala na.
Nandiyan, di ba nakita mo yan?
Nag natagak ata siya sa floor.
I think, I think uh, tumakbo siya sa right dito. Like sa may mga baskets dyan, whatever, chuchu.
Nalaglag yung nahilo kasi siya.
Ito, na-sprayan ba?
Hmm, madami.
Um, eh, wala na yun.
Hmm.
Maano na yun, anak. Hindi na makaka, ano. Luntok na yan. Butiki na, naka, ano sa kanila.
Na, ayan na na.
Ha?
Spray.
Ay, sa itaas yan.
Eh.
Nandyan?
Hmm.
Nakita mo?
Hmm.
Sabi ko na. Alam ko na yung mga moves nila.
Sige, mapahuli ka na. Wala, hindi lumabas.
Sabi ito, hindi na siya kamili.
Kaya liit-liit eh.
Ang laki yun! Mataba!
Ayun, ayun na.
Naa?
<laughs> Pakita mo sa mami mo. Lalaki.
Ah!
Ay, ayun pala, kita-kita, oh.
Oh my God.
Kaya liit-liit eh, pambira itong mga to. Ay, ko po, maniwala ka, dili ka bata ka.
Spray yan.
Ano man sa...
Tagin natin, Grace ba? Akin na, kunin ko.
Oh?
Eh, ano mo na lang sa dustpan.
Dakpo na ako.
Sa dustpan na lang.
Hindi, dakpo na ako. Bigay na ako kay Grace.
Papel, gusto mo?
Ayaw, i-down na lang tapos ganyan.
Papel?
Grace!
Pa na lang. Ha?
Ako ko ako na, kunin mo dahil.
Ayaw, makawalang yun.
Para ma-practice.
Papel dito?
Oh.
Do, nagbibideo pa do.
Ba, baka
<laughs> Nag, nagbibideo pa si Easy do. <laughs>
baka ma-animal cruelty ako.
Ibigay mo, ibigay mo kay Easy do. Easy, hawakan mo.
Bala ka na.
Mag-grow naman sa nabalag ya tail.
<laughs> Ay.
Yeah.
Mag last resort pa na niya i-itsa siguro yan tail.
Nabubuo ba niya?
Mm, balik lang na.
Be, ba, basta.
Is, hawakan mo anak yung ano, buntot.
Ano gawin ko? Ay, gawin ko ba?
Is.
Siguro, oh, dito mo i, ano ba? I,
Mag-jump man siya.
di lagi. Ako ba?
Ah, sige.
Maniwala ka dili.
Tanggalin ko.
Ako na lang, be.
Wala pa talaga. Uy, makalusot na siya kuya. Ibig na og.
Oh. I-level mo talaga dito.
Oh. Da. Ayaw mo kay makuan.
Tapos nag-escape ba?
<laughs> Nandito na pala ba? Ilabas mo, ilabas mo na lang. Ako yung open ng door.
Kung nang dahil sa... <laughs>
Tapos nahulog ba?
Butiki lang yan. Ang naman mo, ay.